Isang kakaibang Heart Evangelista ang tumambad sa social media nang mag-post ito ng mga kinikimkim niyang saloobin nitong mga nagdaang panahon. Inamin ng international fashion icon na paminsan ay natatakot siyang sa labis na pagbabahagi ng buhay niya sa social media, kahit mga weaknesses niya ay alam na ng mga tao. Narito ang nakakagulat na rebelasyon ni Heart tungkol sa tunay niyang nararamdaman sa mundong ito na ang isang tulad niya ay expose ang buhay sa publiko. Matatanda ang isa ang aktres, artist at fashion icon na si Miss Heart Evangelista sa paboritong i-bash ng netizens. Madalas na ibato kay Heart ay ang itsura niya, partikular na sa pagpapa-enhance ng kanyang mukha. Matatanda ang binugbog ng panlalait si Heart nang mapansin ng netizens na sa isang pagkakataon ay tila namamaga ang labi nito at hindi pantay. Na later on ay ikinuwento ni Heart na gawa iyon ng isang dating kaibigan na nurse. Pero wala naman palang license na mag-perform ng naturang procedure. Pero pinagkatiwalaan niya pa rin ito. Ani Heart, I did get lip filler. I just didn't want to talk about it because I was super traumatized. Maging si Heart ay hindi rin daw masaya sa kinalabasan ng kanyang labi. Pero bilang isang artist, the show must go on at rumampa pa rin si Heart sa ganoong lagay ng kanyang labi. At ang resulta, siya ang pinagpiestahan at pinagtawanan ng mga tao. Pero ang isa sa madalas na ibato kay Heart, lalo na ng mga taong intensyon na saktan talaga ang kanyang damdamin, ay ang ipunto na baliwala ang lahat ng tinatamasa ni Heart, gaya ng yaman, ganda at kasikatan. Dahil hanggang ngayon, sa kabila ng nine years na nilang kasal ni Chiz, ay wala pa rin silang anak. Dahil parati siyang nakukunan. Madalas siyang laitin dahil dito at sabihan ng mga masasakit na salita. At nito ang July three, sa pamamagitan ng Instagram Reels, ay ibinahagi ni Heart ang tunay na nararamdaman ng kanyang puso at isipan sa panahong ito na ang mga tao ay wagas manlait, lalong-lalo na sa social media. Ani Heart sa isang mahabang post na pinamagatan niyang Pages from My Heart. Bagaman alam daw niya ang kanyang lakas, ay batid rin niya ang kanyang mga kahinaan at natatakot siyang maaaring naibahagi niya sa madla ang higit pa sa nararapat. Alam din daw niyang hindi lahat ay gusto siya, pero hiling ni Heart sa lahat na maging mabuti. Kahit paminsan ay inaakala na ng marami na tila wala siya sa katinuan dahil sa madalas niyang pag-o-overshare ng mga mahalagang parte ng kanyang buhay na hindi madali, lalo na sa mundo ng social media na tila ginawa para magsiraan ang bawat isa.
Saludo naman ang maraming netizens sa pagiging open ng puso ni Heart sa pag-amin ng kanyang lakas at kahinaan sa kabila ng kanyang status bilang celebrity at asawa ng isang politiko. Nagkomento naman si Senator Chiz Escudero sa revelation ng misis niyang si Heart. Anang senador, "Excellent summary and what a perfect way to cap your recently concluded Paris Fashion Week journey, babe. Always proud of you and cheering for you from the sidelines." Bilib naman ang netizen sa inspiring words ni Heart. "We love you. You are truly inspiring. Well delivered, dear. Feels, I love it. Beautiful. Such a beautiful yet poignant message straight from your heart to our hearts. You are indeed beautiful in all aspects." Samantala, makalipas dumalo ni Heart sa katatapos lang na Paris Fashion Week, ay inireveal niyang mayroon na namang nagtangkang magsabotahe sa kanya nang may mag-report sa kanyang Instagram account ng pagpo-post ng di umano'y daring post. Sa Instagram Live noong June twenty-nine ay nagpahayag ng pagkadismaya si Heart at itinangging nagpo-post siya ng malalaswang content. Sinabi niyang oo, nagpo-post siya ng mga sexy pictures pero sinisigurado niyang hindi ipakita ang lahat. Inireveal din ni Heart na every time a-attend siya ng mga fashion week sa ibang bansa, ay nakakatanggap siya ng mga anonymous reports kaya naghihinala siyang someone is trying to sabotage her. Ano pong masasabi niyo sa mga bagong rebelasyon na ito ni Miss Heart Evangelista tungkol sa kanyang sarili at sa mga taong nais sumabotahe sa kanya? Share your thoughts below.